Bale yan po, kumusta na po ulit kayo lahat? Ano po yan? Bali, ito po ang mga gagawin po natin ngayon. Yan, i-harvest itong mga ito. Oh. Yan, mga sitaw na yan. Oh. Dagsa. Oh. Sitaw. Saka po beans. Saka yung ating mga sili. Siling sigang. Oh. Yan po ang ating pag-harvestin ngayon. Ari pong beans. Bakit kaya't nag-iingay ang ating bibi? Hindi ka hinahabol ng aso yan. Ligalig nila eh. Hmm. Balik na doon, balik kahit malapit na tayo sa kalye, baka kayo mga wala. Yan, ito po, harvest po tayo. Itim! Ay, nasama yung isa. Pag hinaligaw. Dinala ko na lang po yung plastic. Ang ating lalagyan. Hmm. Ari po muna ating uunahin. Hmm. Hanggang ilalim po, may bunga. Hmm. Pasko at damdamin. Pasko at damdamin. Bunga ng lahat itong aking pagtitiis. Upang sa sinilangan ko'y ako'y muling magbabalik.
Na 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 nating mga araw, ako'y paparad balik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Yan, kumusta na po mga O F W natin. Ano, ah, kay hihimigan ko na lang po ng kaunti. Sa tagal ng bayan kong hindi ko nasilip, ngayon nga'y pabalik na ako sa Pilipinas. Pasko at damdamin, Pasko at damdamin. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y pabilis ng pabilis. Hindi natin alam yung lyrics na yun na yan. Kung tayo magaling kumanta, di tayo laging kakanta. Ang bayan kong kay tagal na di ko nasilip, ngayon nga'y pabalik na ng Pilipinas. Nga, ito po yung mga harvest natin. Oh. Uy, ngayon po ay ang paghahanap buhay talagang ganun. Eh, eh. Nadayo tayo sa ibang lugar. Yan, opo, basta tayo nga po dito sa bukid ay araw-araw din. Kaya kung mapapansin niyo, paulit-ulit na lang ang ating vlog. Ay gana rin po ako araw-araw ay. Basta tayo huwag lang magsusuko. Hmm. Dami po. Yung iba natin mga manonood ay paalis ng Pilipinas, magpapasko sa ibang bansa. Yung iba naman ay pabalik. Isa lang po naman ating hangarin ah. Yun tayo ay umalwan-alwan sa buhay, ano po. Awan ko kung anong hangarin po nung iba naman baka. Yan, mag-comment po kayo. Tayo ganito araw-araw. Iisa ang ating hinahangad. Makatulong. Mapaginhawa ang natutulungan. Oh. Kaya ho tayo araw-araw ganito yun. Sa pamilya din. Oo. Makakorta tayong tatlong daan na. Oh. Din sa ating i-harvest.
Maigi rin. Kita po baga. Hmm. Dami sa taas oh. Pabilis ng pabilis itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag na ang eroplano sa ating inang bayan. Ang tuway, ang aking tuway walang mapagsidlan. Pasko at damdamin. Pasko at damdamin. Malapit na, ramdam ng Pasko. Ramdam ng Pasko. Makalampas at makaraos ay ayos na. Ginawa ko po ay tinalian ko ari oh. Tinalian ko. Hmm. Para dalawang kamay na aking pag... Oh, ayan oh. Kaya nga sasamahan natin ng kaunting kaparaanan na eh. Hawak ko kanina eh, isang kamay ang aking pang hablot. Oh, sa hala, didiskartehan natin. Oh. Naay po, puting-puti na naman ang langit. Wari babanat na naman ang ulan. Bali tayo po yung gawa na ng panibagong ano. Oh. Yung plastic ay dikit, eh, ito po maganda, nakabukas. Nakabukas po ba siya? Babanat na naman ang ulan.
Kain na ang ulan. Atin pong i-harvest na yung sili na order din eh, ano yan. Para makakasya na po ari. Yung ating harvest na beans. Yan, ano yan. Lakas eh. Sili sigang po. Titirahin na natin din.
Yan, yan. Kalakas na po ng ulan. Tayo sisilong muna eh. Yan, ang bilis po mabago ng klima din sa amin, ano. Ay, alipuyo na naman ang langit. Yan, yan. Lakas. Itaw pa. Ah, ah. Gra, lakas pa ba? Nabagyo-bagyo. Woo. Ay, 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 tayo po nagsimula ay ilang minuto pa ayo. Biglang-bigla po naman ay. Yan, yan. Hmm. Latiti. Malignit po pagka ganyang maulan. No. Ay, talaga pong buhos ang ulan. Oh. Maganda po naman rin bubong natin, hindi naman natulo. Hmm. Oh. Yan po ay aking binangbangan ay nung nakaraan yan, no. Mukhang dunadaan ng tubig. Paparoon.
Yan na tayo nito. Mamaya po magkakaputi tayo. Oh, ay. Basang basa. Kaya ho yun binangbangan natin. Tingnan po, ang laki agad ng tubig ng gitna. Oh. Atin pong titin na rin na lang yan. Pipilian. Hindi pa kadamihan ay. Uh-huh. Reject, dito na po yung reject. Ito po, reject na rin yung ganito malalaki ang buto. Kabis friend, kumanta ka ay. Kaya bumanat. Talaga po baka babanat na yan.
Bawal magkasakit. Yan, buti po naman natila na uli eh. Yan ay pag tumila po ay may kasama ng init. Maya-maya, tumusinag na ng araw ang babanat diyan. Kakalahating plat pa ang ating nadadali ay. Marangkada naman agad ng ulan, ano po. Bali kaya po kinukuha na rin natin yung reject para po hindi na manghawa. Kasi yung may mga kain ng uod, ano po. Kung magay ganito. Pag iniwan lang po natin sa puno, bibili sila magparami, pupunta lang sila sa magaganda. Yun po ang isang ano, ah, sana naman may makuha kayong aral sa ano natin.
Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ari, pupunuan ko na mamaya. Dito na po tayo magtatapos ng ating vlog na to. Yan, o, dampot na po. Tama, may mai, ano sa nilaga po ba? Mailahok ninyo. Yun, ingat po palagi. Yan. Road to twenty thousand subscriber. Kahit tayo paganaga na rin, ano po. Mararating na natin yung ika nga twenty mil na subscriber. Mm-hmm. Salamat po sa panonood at pagsubaybay. Bye!